Ah, kinarga na to ng sasakyan. Tapos ito yung crankshaft niya, oh. Gaano kalupit yan, oh. Oh. Mga kulaog, nakatayo. Nakatayo yan, hindi na nagalaw. Oh, Laog, uh, magandang umaga. Boss, shoutout sa inyo, boss muna. Ayan, taga San Pablo. Ay, yan kay boss, ikaw unang dumating. Ikaw din ang huling uuwi, sigurado.
Wala kang awa!
Ayan, ah, uh, dito mo tayo kay tropa. Pasingit pa, tropa, anong problema? Anong problema ng iyaw? Ang minor, pa, andarin mo, andarin mo.
Sa minor.
Ito yung minor nung kay boss. Minor mo. Oh, ayos na, mababa na. Binabaan mo na.
Oo, binabaan ko na.
Pero mamaya, tataas uli.
Tataas ulit yan. Ganun, ma matras ulit yan.
Tres na uli. Um, problema siguro nito kay Idol, ah, uh, carburetor, stock carb. Uh, check natin yan mamaya. Okay, tropa, titingnan natin yan para... Tapos, dito tayo siya kay sir. Sir, taga saan kayo, sir?
Rosario.
Rosario, Batangas.
Batangas.
Ayan, ah, uh, pinalitan namin ng carb. Ayan, yung pitch bike na yon, yung bago, yung pinost ko. Ayos naman, ang problema yung minor ay hindi maganda. Ah, uh, sabi ko kay sir, check natin, bubuksan muna natin yung ibabaw uh, para makuha natin yung tamang minor, yung tamang tono talaga ng carb. Kaso mga kulaog, pagkalas ko, putang ina, lalaki ng butas, oh. Ah, uh, madalit sabi, ginawa ng paraan. Siyempre, ganun talaga. Siguro walang makuha or namamahalan. Kaya ang nangyayari, in-oversize baka na lost thread. Tapos, ari yung tornilyo niya, oh, kakaiba. Eh, mahusay din at nagawa ng paraan. Kaso nga lang, bumigay yung isa. Ayan. Ngayon, kung hindi natin to papalitan, ah, uh, siguradong tatagas na at nabasag eh. Parang nangyari kasalanan ko pa ata at kinalas ko pa. Ayan.
Okay.
Nabasag. Ang gagawin natin mga idol nito, ah, uh, check ko yung timing nito pala. At saka siyempre itong cam holder niya, papalitan natin, babalik natin sa stock kasi lagi ding nagtatagas, ano sir? Para mawala na ang tagas. Uh, mamaya mga kulaog, check natin to ang naging problema na rin, hindi may tunutuno. Tapos kakaiba na ang cam, pinalitan talaga to sir ng cam, iba ang cam nito kahit sa exhaust, oh, hindi na standard. Pero gagawin natin ang lahat na magawa to. Tapos dito tayo kay boss. Boss, taga saan kayo boss?
Kasi lang Cavite.
Silang Cavite. Ah, uh, yan, black cam. Ang problema nito, mga kulaog, ay hindi ko na pinakita sa inyo at malayo pa to. Ito naman, tahimik pag malamig. Pagka Ah, uh, pag mainit na mainit at malayo ang takbo, doon pa lang lalabas ang tunog. Ah, dito, wala naman siyang bibilhin. May aayusin lang tayo dito. Ah, madalit sabi, may kalikutin tayo para mawala yung tunog na yan. Ano?
Yung mga ilaw nito kasi nawawala yung kuryente.
Tapos, yung tapos sa ilaw. Ah, sa ano na yan, sa fuse, baka sa fuse din, boss. Yung namamatay rin buong aray.
Oo.
Baka sa fuse lang, check nyo na lang yun sa ano. Tapos, dito tayo. Kay boss, nakadalawa na to. Ito pala, nirefresh na namin. Tapos, boss, shout out. Ayan. Ang problema pala nito mga kulaog, maingay. Sira na talaga ang cam nito. Ah, uh, nung ginawa lang namin to, wala kaming available. Ngayon meron na. Nasaan ang white cam, pre? Ito na ipapalit namin cam. Cam na lang, dudukutin na lang yan. Mga kulaog ay papalit namin na white cam. Ayan. Ayan kay sir. Tsaka yung mga naghahanap, meron na ulit kami. Tapos yung sinasabing magpapareserve, wala tayong re- reservation mga idol. Kung sinong makapunta, kanya na. Kung sinong bibili, pupunta dito, kanya na. Pero kung magpapareserve, ay marami yung idol ang may mas nangangailangan. Doon natin ibibigay kung sino yung una. Kaya pasensya na kayo at wala tayong reservation ano. Kung sino lang makauna, uh, inyo na ang cam. Yan, yan lang ipapalit natin. Tapos dito na tayo sa panghuli. Utang ina. Kala ko yung unang vlog natin mga idol, yung video ay naasinan. Akala ko siya laang at first time pang nangyari sa akin. Yung pala, ayan, may kalas na ulit tayong, anong year model boss dito?
two thousand ten.
two thousand ten. Naulit na naman. Asin na naman mga kulaog. Ayan, puro asin. May mga asin pa oh. Tapos, ang asin nito boss, nasaan si sir? Nali, napagawa mo na to ano, pinabaklas mo ang gilid.
Awo. Ang gilid.
Marami ding nakuha.
Maraming nakuha. Sumabay sa agos yung asin eh. Dire-diretso eh.
Dire-diretso. Ah, ito mga kulaog, yung kay sir, galing San Pablo pa.
Dinig mo ng mekaniko doon sa
Ah, kinarga na to ng sasakyan. Tapos ito yung crankshaft niya, oh. Gaano kalupit yan, oh.
Lang eh, ito nila.
Oh. Mga kulaog, nakatayo. Nakatayo yan, hindi na nagalaw.
Parang ano nito, re? Martilyo nito.
Ito, pinag-aralan ko talaga to kung talagang meron ba talagang nagiging asin na kung hindi sinasadya or nilagyan ba or hindi, o kung paano nagiging nagkakaasin. Ah, hindi ko alam talaga. Wala namang langis na magiging asin pag nagtagal. Kahit mumurahing langis, wala talaga. Ah, ito talaga ay baka may gumawa lang ng kalokohan. Kaya hindi natin masasabi o nainggit o ano man. Ah, wala, wala tayong magagawa doon. Ay ganito na naman eh, oh, tamo.
Ay walang hiya. Ito mga kulaog, yung ating huling video na may asin. Ah, uh, nagalaw pa yung rad niya. Wala kami, ah, bearing lang pinalitan namin doon. Pero ito, wala na. Ah, papalitan talaga ng rad. Palit lahat to, pati mga bearing. Kung anong kailangan palitan, palitan na. Para hindi para hindi tayo mag-back job. Ah, uh, mga kulaog, mamaya bubuin lang natin to. Matagal to. Tapos pagka okay na, ay di paanda rin natin at ipapakita ko sa inyo kung goods na ang gawa ng.